So, what's up sa inyo mga ate at kuya? Ako nga pala si Kuya Len at nagbabalik tayo muli dito sa Arise Crossover. So mga ate at kuya, parating na po yung update, no? Uh, one day na lang according dito sa ano. Alam ko five thirty to ng umaga lalabas, okay? Kaya hindi natin maabangan kasi masyadong maaga.
Aray ko.
Pero maraming darating sa pagkaalam ko, marami pong darating and darating din yung bagong Battle Pass.
Yes, sir.
Okay, so one day and fourteen hours na lang pala yung inaantay para sa susunod na update. Dapat na-collect nyo na tong Battle Pass na to or natapos nyo na if hindi nyo pa po tapos. So mga ate kuya, hindi lang yun yung pag-uusapan natin. Pag-uusapan din natin yung state of the game kasi kung hindi nyo napapansin mga ate kuya, medyo <laughs> uh, hindi maganda yung state ng laro, no? Kung naalala nyo mga ate kuya, dati naglalaro ako nito pero umalis ako dahil parang dumating sa point na parang uh, mamamatay na laro, then umunti na yung players and yung update is hindi ganun kagandahan lagi. Eh, kaya ang nagiging resulta nun, tinatamad yung mga players maglaro kaya nag-aalisan sila. And ngayon kung makikita ninyo mga ate kuya, pag chinek nyo po ang Arise Crossover na game, ang players na lang po is seven point seven K. Mas mababa pa yan nung unang time akong nag-live sa Arise, okay? Nung nag-live ako ng Arise, around fifteen to twenty K pa ang naglalaro. Pero ngayon makikita nyo, seven point seven na lang. Below ten K na siya mga ate kuya. So naka-reach ng bagong <laughs> lowest tong Arise, no? Which is hindi maganda. Pero sa totoo lang mga ate ko, hindi ko masisisi yung mga ibang players, lalo na't kung tinatamad na sila mag-grind kasi nga uh, paulit-ulit na lang din naman yung mga dumadating. Uh, bagong shadow, bagong relic, bagong ano. So ganun lang lagi, umiikot lang tayo sa cycle na gano'n. Halos ganun naman lahat ng laro, okay? Pero etong game na to is masyado nang tumagal para sa kanila siguro, kaya gusto na nila maghanap ng bagong igagrind na paulit-ulit. Kaya hindi ko talaga kayo masisisi mga ate kuya if tinatamad na talaga kayo maglaro ng Arise. Kasi at some point ako rin, uh, medyo tinatamad na ako kasi wala namang ginagrind ngayon eh. Uh, yung relics, kompleto ko na. Uh, H J M plus na lahat, titles. Naantay ko na lang kasi yung bagong relics para mas madali ko makuha yung ibang title. Yun lang yung pinaka point kaya nag-open ako ngayon is para lang gumawa ng video kasi wala na talaga akong ibang igagrind ngayon talaga. So tama na tayo sa negative side, punta naman tayo sa positive side, no? Pag-usapan natin yung mga paparating ngayong update. So mga ate kuya, pag chinek natin yung paparating na bagong update dito sa kanilang about page, uh, makikita nyo new battle pass and quality of life yung magiging highlight, highlight ng laro. And sa description nakalagay bagong battle pass, bagong shadow, bagong title, bagong weapon, bagong mount, bagong skin, and more. So wala silang binanggit if magkakaroon ng bagong relics, bagong game mode, bagong features, or chuchuchu. And uh, additionally doon is wala tayong leaks, okay? Wala po silang nilalabas na leaks regarding sa paparating na update. Kung meron man, ang nilalabas lang po nilang leaks lagi is about sa mga shadow, kung ano itsura ng shadow na paparating. Which is nakakalungkot, dati po is sobrang active nila maglabas ng mga leaks sa mga paparating na feature or anything na idadagdag nila sa update, kaya nakaka-excite dati, no? Pero ngayon siguro, ewan ko, parang <laughs> tinatamad na sila maglabas ng leaks. Pero nakita nyo naman, marami namang paparating na bago, na bago next update. Pero yun nga, uh, iikot lang siya doon sa pinaka parang simulator type ng laro, which is yung shadow, title, relic. Siguro meron yan for sure relic kasi doon sa four hundred plus ng desert, walang relic. So baka lagyan nila, no? Anyway, yun lang yun. <laughs> Wala talaga tayo iba ng info regarding sa update. Ano bang pwede ko may recommend sa inyo para po sa next update? Uh, siguro mag-upgrade kayo ng relic if hindi pa kayo nakapag-upgrade. Kung tinatamad kayo, okay lang yun. Wala tayong magagawa dyan. Bawi na lang tayo next update, okay? So, pagdating ng update, baka mag-carry ako kahit papano if may mga gusto pa sa inyo magpa-carry. Kasi di natin alam, malay nyo, <laughs> last update na pala to kasi unti-unti na nauubos yung mga players. Pero ano sa tingin nyo guys, kung makakabawi ba ng players tong next update na to? Feeling ko konti lang yung babalik. Siguro nasa fifteen K na yung peak na babalik. Pero ewan ko, parang tinatamad na talaga sila maglaro. So comment nga kayo sa baba kung may gusto kayong larong anime game, okay? Anime game or ibang grindy game, wag lang yung any brain rot na gusto nyong makita kong laruin. Actually, ang gusto kong laruin and gawa ng series, sa totoo lang mga ate kuya, is yung Bee Swarm. Kung di nyo alam, uh, yung Bee Swarm isa sa mga pinakalumang laro, pero ngayon is buhay na buhay pa rin. Actually, nasa fifty thousand ata yung players ng Bee Swarm ngayon. So makikita nyo, nasa fifty-five thousand yung naglalaro ng Bee Swarm. Di pa yan nag-update mga ate kuya. Ganyan, ka, ganyan kaganda yung pagkakagawa ng Bee Swarm kahit na hindi siya nag-update. Uh, talagang may magagrind ka, no? Kaya gusto ko maglaro ng Bee Swarm ulit. Pero kung may marerecommend kayong any anime game, sige lalaruin ko kahit tower defense na. Sige lalaruin ko kahit tower defense. Kahit labag sa loob ko yung tower defense, lalaruin ko. Pero kung may gusto kayong makita na laruin ako na grindy game, comment nyo na lang sa baba. Kasi wala akong masyadong mag-grind ngayon eh, bukod doon sa anime weapon actually. Dito naman kasi, madali lang i-grind, nakakahabol kaagad ako, no? So, hanggang dito na lang ako mga ate kuya, no? Kita-kita tayo sa next update. Sana maganda yung next update na ilabas nila kasi wala masyadong binanggit doon sa about page sa description. I hope na bumalik yung ibang players. Pero yun, comment na lang kayo if may suggestion kayo ibang laro. Titignan ko and tatry ko, okay? So hanggang dito na lang ako mga ate kuya. Ingat kayo palagi and God bless po sa inyo. Bye-bye!